Siya ray nag-alot sa iyang kaugalingon kay wala man siya bayad sa barber shop, mao nang wa man siya kwarta. Siya ray nag-alot-alot sa iyang kaugalingon pero wala man lagi na pantay oh. Upaw sa pikas na gibinlan man niya gamay sa daplin, ngano ka na? Unsa kaning upaw? Oh, gwapo ka siya na. Oh, tanawa lang. Siya ra isa diha nag-alot-alot karon na siya, human na siya alot, timpla siya mama. Oh, kuha siya bunga. Kay nagayon gi kaon. Unsa na pod idugang, dugang na pod siya buyo. Tapos sa paisunod niya, butangan niya apog. Kana butangan niya apog. Oh, sakto na na. Kaon niya dayon. Human na lugar. Napay kulang. Pangitaon niya ang unsay kulang na. Oh, nakita niya tabako diay. Butangan niya diay tabako na nang tabako. Butangan niya tabako. Kaon na sad. Magmama siya karon kay murag nagmahay-mahay man siya sa iyang alot kay murag samot naman hinuon ni pangit sa iyang alot. Muma na lang siya kay nakahuna-huna siya tarong ba nga magbasol-basol na siya sa iyang alot kay murag wala man nahuman. <laughs>